Hello, hello mga katigangs. Dahil day off ko, obligado. <laughs> Obligado ako na magluluto ng dinner ng aking anak. Lagi-lagi yan, hindi pwedeng hindi mailutuan. Pero wala siyang rice ngayon, kundi garlic bread ang nilagay ko. Kasi nung kumain kami kanina sa Jollibee, spaghetti. Masyadong marami ng ano. Kaya ito na lang. Sabi ko, wag na akong magluto ng ano, ng rice. Sabi niya, okay, okay lang daw. Kaya binigyan ko rin siya ng ano, ng appetizer ito, yung artichoke heart or flower. At saka dalawang prutas. Pero prutas din itong ano, itong inumin niya. Itong inumin niya na ito, prutas din yan. Apple at saka dragon fruit. Nilagyan, ang pinang-ano ko diyan, para hindi ma ano, hindi ma yung malapot. Ayan. Fresh milk at saka dinagdagan ko ng konting honey para medyo manamis-tamis. Para medyo magugustuhan niya. Kaya ngayon, ito pala, lamb ito. Gusto niya yung lamb. Pero itong mga lamb na ito, yung pinakita ko noon na naka-marinate na. Linagyan ko ng ano, ng steak, ano ba yung binubudbud ko. Tapos inisa-isa ko na. Kaya madali lang. Pag ano, pag day off ko, madali lang. Okidoki mga katigang. Pakainin natin yung ano, nilutuan kong anak ko. Okidoki. Bye-bye.